Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Labis ang paghanga ni Lucio kay Santino. Utang niya dito ang kanyang buhay. Nakita niya kung gaano kagaling si Santino sa pakikipaglaban. Kaya ibinida niya kila Mr. Wu na si Santino ang nagligtas sa kanilang lahat. Kung hindi dahil kay Santino ay malaki sana ang mawawalang pera sa Red Phoenix. Si Santino kasi ang nakabawi ng droga na Red Chaser na makukuha sana nila Olga. Samantala, sa bawat laban ng Red Phoenix ay laging may mapapatunayan si Santino. Kaya magiging importante si Santino sa Red Phoenix at ituturing nila itong swerte. Magiging tuso na rin si Santino at masasanay ng pumatay ng mga kalaban. Kaya ipro-promote ni Angkong si Santino. Gagawin nila ito na katulad ng posisyon ni Lucio. Papakinggan ng Red Phoenix ang opinyon ni Santino. Kaya naman, magiging big time na si Santino kagaya ni David at Tanggol. Pero hindi mawawala kay Santino ang pagkakaroon ng mabuting puso. Darating ang panahon na muling makakasagupa nila Tanggol ang Red Phoenix at darating ang mga Montenegro, kaya bakbakan ito ng tatlong magkakalaban na grupo. Magkakagulatan ng magkakapatid na sina Tanggol, Santino at David kapag magkaharap-harap sila. Sa kabilang banda naman ay tuluyan nang nabaliw si Lena. Gumawa siya ng laruang baby at itinuring niya itong tunay na anak. Ayon kay Lena ay pagbabayarin niya ang pamilya Dimagiba sa nangyari sa kanya. Pero ikakagulat ng lahat ang gagawin ni Lena dahil pupunta siya sa presinto, dala ang kunwaring baby na laruan at sasabihin niya kay Rigor na ito ang kanilang baby. Ang matindi pa ay kukuning ninong ni Lena si Colonel Suarez sa binyag ng laruang baby ni Lena. Maaawa na lang si Mando kay Lena dahil tuluyan na itong nasiraan ng ulo. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!